Yo, what's up guys? So ngayon, share ko lang ang mga dapat gawin sa pagpalit ng swing arm sa ating Pantra. So ayan guys, yan yung M T R swing arm. Ah, parang G R P yung cut. Ayan, yan yung mukha niya. Black lang yung available, kaya black lang yung binili ko. Sa halagang two two fifty. May swing arm ka na. So ito guys, meron siyang support para mas tumibay yung cut niya. So uh, yung gagamitin na axle guys ay pang X four, Suzuki X four. Kasi yung stock di talaga aabot dito sa ano ng swing arm, kaya need talaga natin magpalit ng axle. Tsaka ito guys, yung lalagayan ng axle eh, palakihin natin yung butas niya kasi di kakasya yung axle ng motor natin kasi fourteen millimeters to. Yung stock ng pang wave ay twelve lang. So ayan, gamit ko lang dyan ay pwedeng pang porting tools kung meron kayo. Tsaka ito pa guys, meron pa ako. Ayan, sa brake panel yan na uh, spacer. Kailangan bawasan. Kahit five millimeters pwede na. Ayan. Tsaka yung dyan, yung isa yung maliit. Alam. Ito, yung sa sprocket, babawasan mo din ng five millimeters or three millimeters para lang pumantay yung gulong dun sa tapalodo niya sa likod. So yun lang guys, basta bawasan nyo lang to para lang pumantay yung gulong sa tapalodo. Tsaka yung brake rod niya guys, ayan, dinugtungan ko rin yung brake rod. So yan guys, brake rod niya, dinugtungan ko yan ng halos two inch. Ayan, two inch. Tsaka itong stand ng brake panel is stock lang. Ito yung brake rod. Ayan, brake rod yan. Nagdagan ng two inch para aabot dun sa brake arm niya.
So itong pivot axle guys o swing arm na axle ay stock lang. Salpak lang. Hindi na kailangan palitan. Kung may pera kayo, so para dagdag naman sa forma, palitan nyo nung C N C. At saka ito pa guys, yung adjuster niya, kailangan din palakihin yung butas para kasya yung axle ng motor natin. So yun lang guys, tara salpak na natin.
Twenty minutes later.
So yan na siya guys, sinalpak ko na yung swing arm. Hindi ko na binidyoan kasi walang tagahawak ng kamera. Ayan na, yan yung forma ng uh, Pantra natin. Disc brake sa harap na budget meal lang. Uh, swing arm budget meal rin. Importante lang may mabiling pyesa at saka didiin. So yun na guys.